Hello guys, so good morning. Good morning sa ating lahat. At ngayon ay Sunday, uh, papunta ako ngayon sa church. Pero habang ako ay nandito ngayon, uh, gusto kong magbigay na konting tips lamang para sa mga gustong bumili ng uh, segunda mano sasakyan, mga, mga kaibigan. So, kasi hindi madali na magbitaw tayo ng napakalaking pera. Tapos yung mabibili natin, eh, medyo hindi maganda. So, kaya nga eh, sabi pa nga yung pera na dumarating sa atin ay pinaghihirapan natin yan, di ba? So ngayon, uh, magbibigay ako ng tips kung paano bibili ng segunda manong sasakyan. So, una sa listahan ko ay prayer. Talagang nanalangin talaga ako sa Panginoon na sana hindi ako mag-fail sa aking gagawin dahil malaking pera yung bibitawan natin. So, hindi naman tayo mayaman. So, yung pera na dumarating, uh, sakto lang at uh, talagang nakalaan ko para saan. So, yun. Prayer. Pag-pray mo muna. Ano ba, anong klase sasakyan? Ko, maraming mga sasakyan na gusto ko. Pero sa dami-dami ng mga sasakyan na in-inquire ko, talaga lahat ng mga nagbibenta, sinasabi nila talaga na okay pa, running condition, lahat uh, maganda, quality, kumbaga function lahat. Pero pag pinuntahan mo na ng personal, maraming mga sira, sinasabi nilang minor, para sa'yo major na. <laughs> Diba? Ayan, prayer. Pangalawa, uh, ako kasi hindi na ako nagsama ng mekaniko. Hindi na ako nagsama ng mechanic.
So, alam ko naman kasama ko si Lord. So, ayan. Pangalawa, dapat mayroong mga original na documents. Lalo na yung O R C R. Kailangan original yan. Kasi ikaw yung mahihirapan. Tulad ngayon, kailangan mo nang i-transfer yung sasakyan na binili mo. Pag hindi mo binili ng, uh, pag hindi mo i-transfer yung bagong bili mo na uh, second hand na sasakyan, ma malaki yung multa. So, isang buwan lang, hindi mo i-transfer yan, so mumulta ka na. Lalo na pag nahuli ka. So, yan, mahalaga yan. Kailangan yung mga original na documents, lalo yung O R C R. At kung yung sasakyan naman na binili mo, dapat mayroon itong uh, clearance mula sa, like for example, yung sasakyan na binili mo, hulugan. So, hinuhulugan pa no, hindi pa nababayaran lahat sa bangko. Yan. So, dapat mayroong clearance na mula sa bangko na itong sasakyan ay fully paid na ng may-ari. So, mayroon yan. Nire-release ang bangko niya. So, ayan. Pangatlo, puntahan mo. Huwag kang bibili na magdi-deal kaagad kayo sa online transaction. Hindi po. Hindi po, kahit sabihin natin talaga na ano, na talaga parang totoo na siya, di ba? Pero kailangan puntahan mo personal. Tignan mo yung sasakyan bago mo bayaran. Kasi sa huli, ikaw rin yung magsisisi. Yan, mahalaga yan. So, pang-apat, uh, dapat mong uh, tandaan kapag bibili ka ng sasakyan, i-test drive mo muna. Pakinggan mo yung makina. Test drive mo. Sama mo yung may-ari. Yan, mahalaga yan. Pagkatapos, panglima, tanungin mo yung may-ari. Oh, hindi ako nahiya magtanong. Talagang sinasabihan na ako na makulit. Talagang magtatanong at magtatanong ako. Kasi gusto ko malaman kung ano ba talaga yung history ng sasakyan. So, ayan. <clears throat> Panglima, dapat Kung bibili ka ng sasakyan, siguraduhin mo hindi ka malulugi sa gas. Kaya, pero alam naman natin, pag four wheels yung binili mo, talagang mapapagasto ka talaga, lalo na kapag uh, sa, ga- sa gasolina. Napakamahal ng gas ngayon. Pero mayroong mga sasakyan na hindi naman kasi masyadong kumakonsumo. Pero yan, nasa sa'yo na yan. Depende sa sasakyan na gusto mo. So yan, mga kaguro at mga kaibigan ko. Yan lang kaunting tips natin kung bibili tayo ng second hand na sasakyan. So God bless. Maraming salamat sa inyo.